Up, up, up. Mina, mina. Atras mo, atras, atras. Yan, yan, yan. Grabe.
Sobrang ka.
Kumaya na. Patayin ko na, patayin ko na. Oh, kaibigan, kumusta?
Parang sinumpa yung kalsada. <laughs> Kaya pangit. Kala mo yung sinumpa na kalsada eh.
Kanina, gwapo-gwapo mo kanina. Ngayon parang babida mo yung motor mo ah.
<laughs>
<laughs>
So yun guys, nandito kami ngayon sa Barangay New Canipo. Ayan, ito na yung pinaka-boundary kung di ako nagkakamali. So nakalagay dyan, welcome to Barangay New Canipo. Ito yung kalsada nila. Ano kaibigan, kamusta dyan? Okay, baba tayo, baba, baba. Lupit naman ito guys, ganda. Magluluto kami ngayon ng makain namin. So nandito kami sa isang napakagandang parang sapa-sapa. Yan. Ano kaibigan, kamusta? Ayos ba, ayos ba? Grabe yung mga adventure. Hinog din talaga, hinog. Ajay! Uy, sarap maligo, Brad. Ganda oh. Tubig tapos dagat. Yan yung kapwas. So bagong discover guys. Na-discover namin tong magandang spot na to. Lupit. Grabe. Woo! Panalo sa view. Ganda. Ah. Sulit. Sulit. Grabe.
Yan, magluto muna kami ng pagkain namin guys. Grabe oh. Uy, ang aming itlog guys. Uy. Doy, mata mo rin, mata mo rin. Yan, ito itlog namin. So, pagpakabusog kami ngayon. Tos, ay, napakaganda ng view talaga dito guys. Grabe.
Guys, kain!
Kain na, panangalian ba? Panangalian. Ay guys, kakain na kami ng aming pagkain kasi tuloy-tuloy yung adventure natin. So, dumaan lang kami dito sa daanan na to para magluto namin pagkain. Yan. Aham. Yan, mainggit kayo. Ayan oh. Agoy, sarap nito guys. Ah!
Kaon na, kaon!
Parang mga ganitong lugar, parang mga dito yung nagapangsibat-sibat sa leeg ba yung mga wrong turn ba?
Ay, may motor.
Agoy, may sinasabi.
Agoy, ito na ang ilog. Putol.
Diyan.
Oh, baba ko mo. Check ko muna. Baka magpunta dito.
Diyan, imburan na rin.
Muna no? Guys, ako nagdaan guys. Ako lang guys. Tingnan nyo guys, oh. Dito kami sa kalagitnaan ng bundok.
Liblib naman to eh. Ang naman to? Grabe yung adventure namin to eh. Hindi namin alam yung lugar na to eh. Okay. <laughs> Naligaw na naman tayo guys. <laughs> Balik tayo doon. Tanong tayo sa bahay. <laughs> Balik tayo doon, balik. Diyan dito lang tayo. Walang ano eh, walang bakas ng mga apak-apak na tao. <laughs> Grabe. Hindi basta-basta mahanap yung waterfalls na to. Grabe oh. Grabe na rin to kaliblib yung lugar na to. First time kasi namin makapunta dito. Baka hindi namin alam yung mga pasikot-sikot dito. Umuulan pa. Ay, liblib na lugar na naman guys. Yan, siya nagsuggest na dito na kami nagdaan eh.
Yan, ilog yan. Rumbo yan.
<laughs> Rombo.
Sapol yan.
<laughs> Grabe daanan no? <laughs> Guys, nandito na kami sa kalagitnaan ng kabundukan. <laughs> Grabe, ligaw-ligaw na kami. Ibang klase tong lugar na to guys oh. So sa tingin ko dito kasi malakas yung bagsak ng tubig eh. Oh, parang ibang bansa na to.
Guys, pachamba na to guys, pachamba.
<laughs> May daanan din eh. Sundan na natin to.
Aba?
Gapa guys, gapa!
Woo! Tapos yung bulsa ng montanya lang oh. <laughs> Di ko sure kung yan na. Taas siguro dito. Dito tayo. Tayo yan. Balik pa tayo.
Woo, pagkalalim lang yan guys.
<laughs> Pagkalalim. Ano sabi ng bata? Ito yung New Canipo Waterfalls. Yan, maliit lang pero solid naman. Grabe naman, napaka-adventurous. Grabe. Ang hirap hanapin. Naligaw-ligaw na kami. Guys! Woo! Sarap! Hey! Woo! Anong masasabi mo? <laughs> Nakarating sa napakagandang waterfalls.
Grabe kalapit guys. Adventure na, lupit. Sagana, lalim.
Woo! Grabe. Hindi namin sure kung ito talaga yung waterfalls ng New Canipo kasi medyo alanganin ng oras ba kasi naliligaw-ligaw kami. Sirit ito. Sirit ba? Ito na yun. <laughs> Waterfalls. Guys, oh. Ah! Grabe. Yung daanan dito.
Guys, are you okay?
<laughs> I'm fine. <laughs> Ito yung mga daanan namin, oh. Lalaking may mga tumba ng mga punong kahoy ba? Ayan, oh. Oh? Grabe mga daanan namin makapunta sa waterfalls ba? Muntik na. Woo! Muntik na, muntik na! <laughs> Muntik na! Woo! Grabe. Pauwi na kami, so okay lang naman yung waterfalls dito. Ito pa, nag-enjoy kami kasi napaka-adventurous. May mga bahay dito pero mga liblib na. Halos walang tao yung mga bahay dito. Ah. Ay, nakalusot din. Ay, sa wakas. Grabe, wasak-wasak yung cover mo. Okay. Grabe yan, di
Sa daang mapanganib, di alintana.
daan eh. Grabe na rin eh. Oh?
Tadhana'y ating tinatahak, di tayo mag-aalinlangan.
Ah, kamusta kaibigan? Balik ka pa dito? Balik ka ba?
Lakbayin ang mundo, pagsulong ng layo.
Balik tayo pero yung timing natin yung ano sana, yung tig-init sana ba kay oh, grabe. Bit-bit sinilas, hindi ka makalakad kung ano. Tuloy.
Kasama si King Adventure ng Palawan, taglay ang ligaya at aral.
Yan, yan. Ito ko lang itong babae muna. Hindi makadiretso.
Sa paglalakbay, ating tatahakin.
Ulan ulan. Hindi makita ang building.
Kasama si King Adventure ng Palawan, saan man tayo makarating.
Sa bawat hakbang, puso'y magtitinginan. Sa pag-awit ng hangin, sa hampas ng alon, kasama kita sa lahat ng panahon.